Yun lang, 11,000 viewers ko yun. Hindi ko alam. Sekretary ako. Magkasama kami ni Abi sa isang bahay. Ano ko si Abi, anak? Nandoon ako ngayon sa kanilang lugar. Ambot! Iyot mamangkot kamo bala sa akon sa may mga may sense. Bakit dinelete niya? Ambot siya ay, hindi ko alam. Hindi ko alam na nag-live siya. Ano niya nga klase, pamangkot? Nasa Dubai ako. Malayo ako sa Pilipinas. 21 years, hindi ko nakauwi na. Hindi ko alam kung bakit nagla-live ako ngayon. Tanungin ko bakit dinelete ni Abi. Ambot siyang tanungin mo. Ano nga klase nga mga pamangkot, iyo di puta? Daw buangon nyo man ko akon, pati ang amo na. Hindi ko alam, wala akong bolang kristal. Hindi ako si ano, Rudy Baldwin. Hindi man ko manugpakot. Ay, ambot na lang, Diyos ko, Ginoo ko. Pati ang pag-off ni Abi sang iya nga live, ako ang pamangkuton. Ay, ambot. Hindi naman ako nakikialam sa kanyang live. Pinaglalaban ko si Abi, hindi ako nakikialam sa kanyang Facebook. Hindi ako ang alpot nga si ano, Berto. Nga pati ang Facebook pinapakialaman. Ay, ambot siya ay. Admin niya ko, wow. Nandoon ang pangalan ni Bugris as admin sa kay Abi. Daw mga hinangag na bala, daw mga tanong na bala sang mga alipungoy, bilat sing iloy. Araw-araw naman na iya nga mga tanong. Alam niyo, unang-una gid nga naiinisan ko sa mundo ang bobo. Ayaw ko gid, I do not like dumb people. Naiinis ko na makinig sa mabuti sana ang dumb person na ano, yung dumb person nga nakakatawa bala. Pero may mga dumb person kasi nga bilat sing iloy nakakainis, ayaw ko ng ganun. Gamit-gamitin din ang utak pag may time. Yung buta. Ka mga wala logic, wala, ano ko yan ni Abi, admin niya ko. Gaano si Abi, aw, inaaway niya ba si ano? Inaaway niya si Berto? Ano ang ginagawa ni Abi habang nagla-live? May ano, may subject nga nagapanginit sa or tahimik lang sa nga nagapa-cute-cute sa live niya? Kung hindi niyo nakikita ang live niya ngayon na pwede niyo ma-replay, ibig sabihin either dinelete niya yon or baka delayed lang si Facebook nga i-post kasi hindi real time ang Facebook mag-post ang live. Lalong-lalo na kung marami ang nanood kasi naglo-loading pa yan. Kaiyo di puta nga kwan daw bilat sing iloy man ni si Hiyara Manawari. Ang pangalan mo, Hiyara Manawari. Ibig sabihin, intelligent. Tapos matanong ka sa akin, bilat sing iloy, daw si Rudy Baldwin, kuya bala nga alam ko kung ano nangyayari. Koneksyon namin ni Abi. Pinaglalaban ko lang sila dito, pero hindi ibig sabihin admin ako. Siyempre, bakit siyempre? Siyempre nga ano, kung ma-end live, sakit nag-live, kung may connection, ay ala. Nandito kuya sa ano, sa Dubai. Pag-end sang live, yung sa live ko, ti dayon. Ano ang koneksyon, Hiraya Manawari? Ano ang koneksyon ko pagtapos ng live, nag-live ko dayon, nag-usap kami ni Abi?
Ang tanong mo walang sense. Baka hindi ka naman bobo, pero napagkamalan kang bobo kasi nga walang sense ang ano, ang tanong mo. Bago magtanong, dapat may sense. Gaano si Abi haw? Paano? Ha?
Turn your thing.
Gaano si Abi sa live nagapambugres, may important issue, ano? Watching from Qatar, Emma, hi. So, bago tayo mag-isprekitek sa mga ibang ano, sa main topic natin, may gusto lang akong i-ano, i-topic muna, isa ka abogado. Bago natin i-topic na naman si Biberlat Alpot kasi hindi pa natin natapos lahat kagabi, di ba? <clears throat> Okay. <laughs> Joey Rosas, tauhan ni Berto yan si Hiraya Manawari. <laughs> Nakita mo siya doon kay Berto? Pantulano, hi. Tala Maharukon, hello. Grace Cancio, hi. Josephine Carriaga, hello. Mami Cecilia, Mami Chona Alvido of Morocco, how are you? Daog naman, oo, nanalo naman si Nathan sa ano, sa scatter. Siguro nanalo naman siya mga 10,000 kasi 10% ako yun sa kanya eh. So pag may 1,000, kumini nanalo na siya mga 10,000 na naman. Okay, so may isa ka abogado na imbis, instead of giving commendation for a canner gesture or a sincere gesture of a fellow attorney, nagalit-galitan ning iho de puta, ning malaw-ay, ning bagis man niyo. Alam mo, ikaw pangit ka na eh. Jurassic ng pagmumukha mo. Tapos, ano ka pa? A lawyer Nico Quijano question why the Public Attorney's Office or PAO lawyer who was spotted riding a pushcart to avoid floods didn't just wade into the water like everybody else. Na, ito ang example sang bobo. Everyone else is going to court! Gago ka, Nico Quijano! Di puta ka, nag-cheating ka lang siguro sa bar exams, bakit ka nakapasar? Sa makikid mo nga paminsaron lang, no? Kung ikaw isa ka abogado, kung mapawalang sala mo nga ang isa ka kriminal nga murderer, ang isa ka rapist, kung ikaw da bilat sing iloy ang gaabogado sa kanya, ang isa ka drug lord, mapawalang bisa mo, ang kanyang sentensya mailabas mo sa appeal, hindi mo magawan paraan, di puta nga hindi ka mabasa sang baha? Kagago sang teorya mo! Ang teorya mo, Nico Quijano, gago! Bilat sa kamay, napakakunti nga problema bilang isang abogado nag-aral ng 10 years, kumuha ng bar exam. Hindi niya magawan paraan kung paano hindi sa mabasa. Gawin mo sa shukoy, mapunta sa court, tapos amoy sa tae. He needs to be in court because he's supposed to defend somebody and he needs to find a way in order for him to reach there instead of commending this heroic action. Ba, malay mo ang tao nga ginasave niya pala is silya elektrika. Or ma-reclusion perpetua na, baka promulgation yon. Or sentensya yon. Kagago kang klase sang abogado, putang ina ka, you are a shame. You are a shame for all the fucking lawyers. You are in this, ano, in this group. May sinabi sa akin eh. Ang isa ko kaibigan nga lawyer, you have these rules in your Sila ni nga apat ang pinaka-importante nga trabaho. Kung wala ni sila, patay ang mundo. Di mag-amo man lang ning abogado, kuyota. Hindi na lang ko mapapriso na lang kuya kaysa maasa ko ni sa diputa yan yo. Judge, ito pong abogado ko, ha? Si Max Alvarado man, ay hindi abogado ko po si Nico Kiano. Ni talo ka na kagad, wala ka na pleasing personality. Gago-gago pa ang teorya mo. Anong klase nga teorya? Why can't he just wade the flood? Like everyone else, because not everyone else is a defender who needs to save someone in fucking court and he needs to have proper attire. He needs to smell good. Hindi niya kailangan ako makadto sa court kabaho-baho sang bilat sa mamay papulion sa sang judge. Sa amo to nga oras kailangan sa may i-defense nga tao, hindi ka naging maligaya. Na despite the rain and despite the flood, despite of forces of nature, your fellow abogado, kasi nga nakita niya nga ako ang threat sa kanyang buhay. Hindi naman ako napakialam ni sa bigaon nga baog nga albino nga Jurassic. Wala naman akong ginawa sa kanya because I don't care about her. I live in Dubai. I live in the land of gold. Bakit ako makialam sa taga-squatter nga nagatae sa plastic bag, patay gutom, galamon sa kaning baboy? Ba't naman ako? But why should I care? I didn't know her existence until she started bullying me. She started, you know, throwing fucking bad statements about me. Ako ang klase ng tao na hindi ko nagapalampas ng ganun. So para ma-remind ni sa ang bilatsing iloy ni sa kung ano ang kanyang itsura, pati pa kanina ang aking we had a business lunch. Dahil papasok ng September, marami na show si Daddy Books naturalmente. Dahil ako ang managing director sa asawa ko, dapat starring ako. Hindi ko alam kung ang meeting ni Daddy Books, baka malaki ang suso, bilatsing iloy, tapos magtindig ang tarugo ya. Maitutay silang dalawa sa parking. Kaya sumasama ko ya talaga sa asawa ko kasi business ya is my business too. I'm sorry. Very miserable. <laughs> Inggit na inggit, canceled siya. Grabe, hindi mabaton kay nagbakal na sabay. Oo, nagbakal-bakal sa nag-announce na ko nga hindi ka makakaakyat sa stage, why nagpati ang bigaon. Abi, mas makusog sang sa akon si Mika. Akala mo mas makusog si Mika ka Escalante sa kay Bugris? Trans. Tapos si Chiliki, ganito ang aura mo. Mamilit ka nga ikaw isa ka babae or ikaw trans. Dapat pinaka, bibi, I need something cold now. Ang pinaka mga magaganda nga tanawin andito sa Dubai. So bakit ako mainggit sa taga-barangay Taculing?
Just a bit more.
Ha? Sa pangalan pa lang sa kanyang barangay, ano ang dapat ko ka-insecurean? Dalawa ang sports car namin, isa sa asawa ko, isa sa akin. Ang dinadrive sang bilat Chingiloy, mga idol. Ang dinadrive sang diputa, mga idol, assume pa, hindi pa masaylo sa pangalan niya. Ay, 36,000 na nga lang ang amortization, hindi mapabayaran, tapos ako ang ma-insecure. <laughs> Ay, bilat Ching Iloy. First of all, had she not mentioned my name and insulted my character and assassinated my character, on the get-go, she wouldn't have any problem right now. Hanggang ngayon, bira-bira pa sa pang-scam. But because gintandog mariit ya ko, naguba ang tanan nga pangabuhian sa akon. Wala may mabakal siya, bisan kabaligya na lang sa Elmer's Glue. Bisan ang ginabaligya ya paperclip o kung galibo na lang sa sarguilas, walang bibili. Pag sinabi ni Bugris nga ang binibinta ni Christina, bilat Ching Iloy, basura, tai, palalulo, walang bibili.
Kahit ano ngayon nga presentar niya sa mga jacket-jacket nga M&M's kag mga Coke, ginabenta sa alpot, magkano? 1,700. Makita mo sa TikTok, tag 300, walang bumibili. Kahit katsa na nga lang ibenta yung 150, wala pa may gabili. Ako ang kanyang nightmare. Wala na sa ngayon livelihood because ginpakialaman ko sang bigao mo nga idol, kaya ikaw, magsursi ka na lang dyan sa mga punda. Magluto ka na lang dyan sa champurado para sa pamilya mo. Huwag ka dito mag-abogada sa kanya kasi pag nilampaso kita dito todo-todo, pati asawa, anak, mga apo mo, si Christina, wala siyang gagawin. She's not even gonna blink an eyes. She's not even gonna blink an eye. Hindi siya mag-blink sa eye, hindi niya kayo ipaglaban. Hahayaan niya dito na lamunin kita nga ako isa ka leon tigre. Akala mo ipaglaban ka ni Punga, she is not even going to say thank you to you. Ay, gaga kaya. Hindi niya gani madepensahan ang sarili niya. Bakit? Napaglaban niya ang sarili niya doon sa Manapla na she was already given a commitment na siya ang maging MC, tinapon sa na parang basahan, hindi siya marunong mag-fight for what she thinks she belongs for, it belongs to her. Ginakuan sa, ginagawa sa sang aso. Ginatapon sa nga daw basura sa nadependaan niya sarili niya, hindi. Kaya akala mo dependaran niya kayuta. Kamangusi mo, tumatanda kang masahista ka to. Kasi hindi ka naman pwede mag-GRO kasi duwende ang height mo eh. Hindi ka naman pwede doon magkuan, mag-GRO kasi pangit ka kung nag-GRO ka, pangit ka. Mga ang dating mo, mga waitress. Mga waitress, serbidura sa mga beer na. Ganyan ang dating mo, kapangit pa sang tattoo, mga butterfly, butterfly, butterfly na mumurahin. Ang mga ganitong dating, hindi na pwede mag-GRO sa kuan sa Japan. Ang mga kuan na ni sa iyo, mga tagabigay ka shots. Waitress lang ni. Nan. Abe? Hindi ka maganda, girl. Magtigil-tigil ka kasi. Alam mo, naaawa lang ako sa'yo kapag kinalkal kita dito, malaman ko na ikaw ay isang alpo talaga. So, I thank you so much, Mama Risa Matsunoya. Please, I love you, my baby girl. Gwapa ka kanuya ga, ambal sa mga ano, fans club. Habang ang kumakantot sa'yo ay isang tibihon kag asthmatic, hindi mo mabilhan sang Jordan nga sapatos or Yeezy, or hindi sa nakasuot kahit na man lang bi mga Hush Puppies nga topsider, hindi mo kaya pabihisan itong gago mo nga nagakantot sa'yo nga may tatlo kayong anak, at hindi ka makapagpatayo sa bahay mo nga two-story kag may backyard ka kahit papano, kag mag-apat ang sasakyan mo, huwag ka dito mag-comment kasi kahit ano ang pagserbidura mo or baka nag-GRO ka sa Japan, nagtsupa ka sang iba-iba nga mga tarugo doon pero hindi ka na successful, huwag ka dito mag-comment. Dahil ang mga babaeng katulad mo ay tanga. Nasa Japan ka na, dapat sana nagkuha ka na lang doon sang Yakuza. Kahit kastiguhon ka sang Yakuza, maiahon ka sa kahirapan, umuwi ka talaga sa Pilipinas, binalikan mo ang bilat sing iloy nga sikad driver. Bumalik ka sa pedicab driver. Yan ang kalidad mo, Diyosa. Hindi Diyosa ang dapat tinatawag sa'yo, baliling. Diyosa ka? Bilat si iloy, Diyosa ka, tapos ang katabi mo ang tsinilas, ganon? Hindi mo gani sa mapamanikyuran. Kung gusto mo talaga magmamasang ka kag mag-sugar mommy sa lalaki, pamanikyuran mo sa. Sa kaitim-itim, bilat sing iloy, siguro grabe magbrutsa ang lalaki. Hindi niya mapalitan sa mga kimchi. Hindi niya mapalitan sa mga wasabi. Bumalik talaga siya sa daing. Nasa wasabi ka na, bumuuwi ka pa sa Pilipinas, kag nagpakantot ka sa diputa nga pedicab driver, mang abnormal.
Love Marie sneakers, you're not original. Of course! Paano mag-original ang alpot? Bisan bidura man lang sa karinderya sa Japan. <laughs> Or baka Macau lang yun, hindi Japan. I don't know. The thing is, you are a nobody and then you bark here. Inaidolo mo, well, it is suffice to say that you have that kind of quality when you idolize this alpot bigaon Beverly Berto. Adams.com magnanakaw nga patay huya. You belong together. Look at you. You are not only category C, you're category Y. So you belong there. It's okay. I do not need anybody like you na isang tanga, isang mumurahin, kag isang imbisil. Walang anak si Bugris nga alipungoy. Walang anak si Bugris nga estupida. Ang mga anak ko dito, cultured, educated, clever, and wise. So ikaw, doon ka talaga, doon ka. Sa naga-pronounce ang opes, sa naga-pronounce ang pepper, sa mga naga-pronounce sa professional, ang mga bongga ang kanyang mga sentence. I also, I believe that the flood is thicker than, ano nga yun? The flood is thicker than, ano nga yun? Hindi sa kaintindi. <laughs> Alpumbra ka sang Pateros. Ikaw ay taga-Pateros nga alpumbra nga mumurahin sa karaokehan. Siguro ang presyo sang isa ka tsupa mo, 150. Pag nilunok mo ang turos, pag nilunok mo ang utin sang lalaki, 250. Kung wala lunok, pag ple, pag ganon, 150. Ganon ka. Para kay Diyosa, hanggang 1,100 pesos and above. Hanggang ka Diyosa. Dapat ang pangalan mo si Baliling, hindi Diyosa, ambisyosa, magdiyosa, ang bigaon. Ang mga ganitong tindig, ang mga dispatchadura, tapos ang mga alipungoy, dapat nagpakantot ka na lang sa Yakuza, tapos bumalik ka pa sa pedicab driver, hindi Diyosa tawag sa'yo. Ang tawag sa'yo, Baliling. Excuse me. Tumakbo na si Diyosa. <laughs> Aragay. Tsura sa mga bata, yung Diyosa, carbon copy. Ay, carbon copy, gigil, ay, ahay. Ay, kawawa naman sa mga bata, ahay. Carbon copy, gid sang imo nga lalaki, ahay. Help is coming, babies. Ang itsura sang kabataan mo, gusto mo ipaskil ko, de? Kung ano ang produkto nyo ni Tulilot? <laughs> Kawawa sa mga anak mo, ho. Ayan ang itsura sa mga anak mo, ba, Diyos ko, purya gaba, ti, ganun. Ganun ang nangyayari. Kung alam mo nga pangit ka na, huwag kang mag-asawa sang katulad mo ring pangit. Kasi ang produkto nyo, baby bagis. Piranha ka, tapos nagpakantot ka pa sa buaya, ang produkto nyo, baby bagis. Ang ano, albatros. <laughs> Taga Hi Baltits Lacson, taga Umesi, wala rin pink card. Hindi na siya pwede maging pukpok kasi pangit, tsaka ano sa putot. Ano sa duwindi na, hindi siya pwede maging pukpok. Ang pwede na ni sa kanya, timbang, maid of honor ni. Siya ay isang utusan. Utusan ka, no? Kasi the way you're acting, you are an utusan, wala utak. Kaobra sa bar. Japan Farmers Loy Factory. <laughs> Correct. Magpukpok ka lang sa Ermita, kwarta ka pa. <laughs> Mga desperate. No, they're just showcasing. They're just showcasing their insecurities.
Huwag mo akong turuan, pot. Idadamay ko lahat ng mga tao kung sino gusto kong idamay. Dahil lesson learned nila yan. Pag hindi sila natututo, damayin ko talaga pati aso at kanilang mga pusa. Kasi bahay ko to eh. Bakit sila nangangalas sa akin? Hindi ko naman siya inaano. Tapos ngayon, disiplinahin mo ko kung paano ko magdepensa sa kaugalingon ko. Sino ka ba para magsabi sa akin how I do my shit? So if you step on my foot, I have to adjust to your feelings. You open a can of worms and then sabihan mo na wag lang sana idamay, damayin ko lahat na namatay sa pamilya mo, lahat ng mga kaluluwa sa pamilya mo, ang mga namatay na nagbigay ng buhay sa iyo, damayin ko, ganun si Bugris. Kasi pumasok ka dito sa akin, wala naman ko ginagawa sa iyo, nag-inalpot ka dito sa bahay ko, tapos mag-a-adjust ko kung paano ko manginit. Adjustin ko kay baka mapikon kasi nagsabi ko, why? Why should I do that? No, I go extreme. Extreme ako pag ako na nagborjak. Bakit disiplinahin mo ako? Ay, ano kimo yaman? Kung ayaw nila madamay ang pwedeng madamay sa kanila, huwag sila ditong pumasok ang mag-arte sa akin. Kasi lahat na nailibing 6 feet below the ground, bubuhayin ko yan lahat. Wala ko pakialam. Ay, ko pagwapa, gali kay Chilika, ho. Bilat yung iloy si Chilika, wow. Chilika! Ganito pala si Chilika. Oh, Chilika, wow! Sana all si Chilika. <laughs> I feel sorry for these people, you know? Okay, guys, anyway, ano na to gani kagabi ang katapusan natin nga kuwan, ah? Ang kay Beverly, na-tackle na natin ang tungkol sa kay sino na? Sa Dipolog, kag sa mayor sang Bilar, no? Nakwento ko na sa inyo. Ay, confirmed pala, ha? It is confirmed that Apollo and Abby is going to the States. Pre-approve na ang kanilang visa ngayon, inaantay na lang na mag-email na finality ng approval, and Xiangmi USA California is the sponsor of their ticket. So, sina Elias at ang kanyang little family is going to have a good time in Anaheim, California. And in Anaheim, nandoon yung Disneyland. So, si Apollo, mag-enjoy siya ng Disneyland doon. Thank you so much, Paddock Entertainment, as the petitioner ng kanilang mga visa. And thank you din sa aking kaibigan, newfound friend ko, Ma'am Shi, Xiangmi USA, California. Thank you so much for sponsoring the tickets of Abigail and Apollo. Confirm po yan. Double confirm. Double confirm yan ng Paddock and double confirm from Xiangmi. Yes. Makapunta si Apollos nasa Amerika, makapunta na siya doon sa may kwan, sa may Disneyland, and they will have at least 2 weeks sa Amerika. They are going to go to Hawaii. They're going to see Texas, Houston, Texas. They're gonna go to LA. Maraming pupuntahan ang mag-iina. Mapasok-pasok dito sa live tapos disiplinahin ko kung paano ako mag-revenge. Hindi ganun. Basta pumasok dito sa akin, mangbastos, mang-insulto, simula sa asawa, anak, binubuntis, namatay na mga magulang, mga kapatid, lahat ng mga kaluluwa, damay. Wala kuya sang ano, wala kuya, I do not hold bar. Damayin ko na pati ang mga ginakanser, gina-chemotherapy ng mga kamag-anak, damayin ko. Bakit? Kasi wala naman akong ginagawang kasalanan. Oh, bakit ka nang-alas ka sa akin? Tapos ako mag-adjust para hindi ka mapikon? Abilat sing iloy mo eh.
Ibong Fabi, yes, oo, Attorney Prince. He is Attorney Prince Delioso, is the head of PAO, Public Attorney's Office of Bago City. So kung sino sa inyo dyan, taga Bago City, pwede kamo doon maghingi ng tulong kay Attorney Prince sa kanyang office. Kung may mga kaso kayo, for example, nag-defend kayo ng sarili niyo, napabintangan kayong nagbebenta ng droga, napabintangan kayong magnanakaw, napabintangan kayong nag-rape, pumunta sa Bago City Public Attorney's Office, nandiyan ang ating head na attorney, si Attorney Prince Delioso. High caliber, excellent in litigation, one of a kind, and the most kindest attorney I've ever met. Si Beverly naman ang hindi makapunta sa estate. <laughs> Lahat naman nakapasa nga entourage, siya lang naman ang backstroke. And you think Padok is still going to petition her? No. Hindi na ma-petition ng Padok sa kanya kag isa pa backstroke sa hindi gani ma-establish. Hindi niya ma-establish na siya ay manager for a year already. Hindi ko kailangan makisipsip. Sa akin sila nagsisipsip. I don't do sipsip. Sa akin sumisipsip ang mga tao because I'm the one who has a huge following and reach and engagement. Hindi ko napapatulan ang mga ganitong klaseng tao kasi mga bobo nga, nabubuhan ako sa sarili ko kung pinapatulan ko. <laughs> G-Live Vlog, kamukha ko, amo gani na nga ang aking ditong ano, meron tayo ditong school na Judy Ann University where you learn everything. Kasi nga kamukha kami ni Juday. <laughs> Ano, Dennis man? Nga hindi siya makalakat, Loy. Hindi man siya makalakat. Kay denied siya. Dugagi yung GCash nyo, yot bilat sing Iloy maning GCash araw-araw. Dugang-dugagi, hindi na ko yung magkwento sa mga bagong mga chismis ya nga nangyayari kay Alpot. Kung ilan ang mga kwan, ang mga kaso niya ngayon nga gin-file na sa kanya. Ano man ni ang mga GCash nyo, yot? Oh yes, Mami Badet. Hello, Mama Ogie Diaz and Mama Loy. Thank you so much. Nasa California sila ngayon. Maraming salamat sa inyong greeting. Siyempre, kilala na tayo ng mga big time na mga tao. Mga sikat na sikat sa show business. And hello also, Mami Lito Guzman. Mag-support pa rin po ako sa reconcert ng My Voice Muna Talent, tsaka ng Elias, tsaka ng Cebu Twins. Magpo-post pa rin po ako, Mama Lito Guzman. Yan po ang ating mga supporters at mga kaibigan sa show business. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, from Liga ng Barangay to Palarong Pambansa, ngayon ay nandito na tayo sa Olympics. <laughs> Ang isa cancel, ang isa denied. <laughs> Ay, correct. <laughs> Na-deny si Beverly, tapos si Punga na makancel naman yung pagka-MC. <laughs> Ay, okay. Yung buta wala pulos, wala mo na. Wala pa siya, hindi, may ara na sa sang record si Beverly. May kaso sa sang estafa sa kwan. Sa dinigani man. Sa Kidapawan, I think. May dito sa, may kaso sa nga estafa. Kaya hindi siya ma-approve-approve. Ang plano na sang Alpot, ang plano na sang Alpot is makuha na lang sa ma-TNT sa Amerika. Diyosa! <laughs> Ay, wow. Sana all! Sana all ang mga suot ni Diyosa, nga kwan, mga moskitero. <laughs> Aragay. Diyosa, bakit ka sumusuot ng kulambo? Saan ka nagpictorial nito, Diyosa? <laughs> Ay, ay.
Diyosa, ikaw ang baboy. Huy, Ginoo ko. Putot ka na, maikli pa ang iyong paa, tapos ito ka pa. <laughs> I feel so stupid na pinapatulan ko ang ganitong mga tao. Yung buto. Gawain ng isang satanas ang manlinlang ng tao. Anong ginlinlang ko ng tao dito? <laughs> Panglilinlang ba ng tao ang mag-expose ng katotohanan na nagnakaw siya ng 29 million kay Elias? Panglilinlang ba ng mga tao na i-update ko kayo sa mga nangyayari? Kung sino na ang may mga visa papunta sa Amerika? Kung sino na makakasama sa kanila? Kung ilang organizer ang kanyang kinulantro? Damo-damo sa kinulantro ya si Beverly. Ang iba nga hindi ko na pinapansin eh. Ang iba nga mga organizer, what she did, may isa ka barangay captain, si Honorable, ano to pangalan niya man? I forgot her name really. Isa din siya ka parang barangay, municipality, I mean, dyan sa may Mindanao, na ang usapan kay Edward is 75,000, siningil sang Alpot 150 kasi new management na daw. Walang magawa itong barangay dahil ito na ang kanilang ano, ina-promise sa mga tao na magkanta doon, so napilitan silang magbayad sa 150,000. Pagdating sa concert, hindi na naman napunta ang Alpot na si Beverly. Hanggang ngayon, wala yan na-refund ang municipality ng something na I just forgot. Basta isa sa kakwan, honorable barangay captain something. Hindi ko na nga iba kasi kung isa-isahin ko gid ang nagareklamo kay Beverly, ay bilat sing Iloy, maubos ang buhay ko sa puro na lang Beverly. Oo, puro naka-lock profile. Yung po nga, yung ganito, wala magsalita, oh, ama, ama, da, mato, mansa, wang lalabas. Na, ganun ang punga. Ngungo na, ngungo pala siya. Sa ano nga Comsec, Mel? <clears throat> Hoy, magpa-GCash muna kayo dyan, guys. Ano ba naman yan? Ano ang hinahanap ko man? No? Mel, oh yeah. Inyo yung joke lang, hindi naman kayo kilala nga followers ko. So if you made a joke, tapos ma-back to you kamo, what do you expect? Alam niyo naman nga mga bago dito ang mga tao. Hindi ko tanan makita ang naga-message, kung naga-joke sino ang naga, hindi ko tanan nakikita ang naga-message di. So, ang imo joke lang, ang abi sang iban, nagaano ka, I mean, abi sang iban, nagapa-epal ka lang. So, sa'yo po ba yung Iloy Bugris Wisdom? No, that's not mine. Pero daw ano naman si Iloy Bugris Wisdom eh. Hindi naman siya basher. So okay na lang, okay na lang din. Si Iloy Bugris Basher. Pero sana, shout out dyan sa Iloy Bugris Wisdom. Mag-CTTO ka. Ipaalam mo na ikaw ay parody account na you are not me. Okay? Johnny ko, ato na si Tao gani. I don't know kung ano siya sa Canada. Kung doon na gid siya or nagbalik sa Saudi. Hindi ko sure.
Ho, kasi noon maliit lang kami, mga nagapanood sa akin, mga 400, 500, mga ganun lang. May restriction pa nga ako ngayon eh. Dito, oh, pero sa awa ng Diyos, hindi ngayon recommended ang page ko dahil sa mga report-report. That is why it is very important, guys, na i-share, share, share nyo ako para tumaas ang aking reach. Yun ang hinihingi ko sa inyo. Nagbalik na siya sa Saudi because he has a business in Saudi. May ano na siya sa Saudi, may shipping company si Daddy. Lin Lin, yes, 2021, 2022 lang. Carlson, Team Elitista forever, thank you. Basta ako, bag-o lang. Kapamusdak lang di sa mga basher, kapanampa. <laughs> Ambot nagapanginit ning bilat sing iloy nga Brian, ning di puta, yan ni Agusto ina.
Grab from the top, don't grab from the bottom.
Did you feed, ano, Cole? Guys, makaon kita, guys. So, meron na kaming hututay, birthday ng kapatid ko. Happy birthday, Pitla! Yung kapatid kong bakla na aking chef ngayon. Makaon kita sa hututay, guys. Edna Bataclan Villanueva. Hello, Miss Eloy. I like your vibe, Miss Eloy. Watching from Dipolog City. Hello, Dipolog City. May kilala ka daw si Tyron J. Samson? Karen K, new follower and viewer here, but I respect everyone your support, Ma'am Eloy. Thank you, Karen K. Makaon kita hutotay, guys. Badang Arigo, thank you. Carbon Villanueva. Oo, birthday subong ni Itik. Lumi ni gali, abi ko hutotay. Si Tara, ari si Tara, ah. <laughs> Minsan, natatawa na lang ako sa mga ano, sa mga tawag nito, sa mga bashers ko. Nagapanago sila sa ano bala, nagapanago sila sa dummy account. <laughs>